Hi guys, magbabalat ako ng papaya. Papayang big. Yan ay si EJ ay nagtataichi, ay nag ano daw yung ano niya, tae niya. Matigas daw ang tae ni EJ kaya bagong panganak ay kaya ako binili nito. Yan. Siyempre babalatan natin muna. Masarap kasi pag binalatan. Diba? Itong mga kutsilyo ko parang tumatalon ha. Balatan natin kay ganito ba? Balatan muna. Ito ay nabili ko ng ano 130. Tapos sabi ni kuya 110 na lang daw. Tapos <laughs> pinagloloko ko. <laughs> Dinaan-daan ko sa jokes. Ayan, sabi ko nga, kuya, pag nagtatawad ka, pag nagpaano ka ng tawad, eh, diretsuhin mo na sa 100. <laughs> Kaya yan, binigay ni kuya. Alam sa pamimili talaga pagka ano, kailangan mo ano, yung kunting bola-bola kay ibibigay naman sa'yo ng mura. <laughs> Ayan, di nakatawad ako ng 30 pesos dito. 130 nga ito eh. Siya nagbaba ng presyo, di 120 na lang daw. Banatan ko naman, kuya, pag nagtatawad ka, eh, diretso mo na sa ano, fix na 100 na. <laughs> Ayun, tawa si kuya, eh, kaya binigay sa akin. Siguro na, napahiya. <laughs> Napahiya lang yata yun sa akin, eh, binigay. Binigay ng ano, 100 fix na lang to. Dapat 130 to eh. Kalokahan ng mother niyo eh. Ganun lang talaga sa buhay. Kailangan marunong ka mag ano, pagka hindi ka marunong magtawad ay dito naman ay malaki naman ang tubo na dito.
Ganito yung papaya namin dati sa bakuran namin. Ang lalaki. Yung mas masarap nito, yung hinog sa puno. Kasi itong aking bagong panganak, matigas daw yung tae niya. Yung taichi niya. Kaya binili ko na lang ito. Ito na lang ang binili ko para sa kanya. Kasi hindi ba hindi siya makakairi ng masyado, kaya nga kasi may tahi. Kaya hindi niya mailabas masyado. Kaya sabi ko, sige, bibili kita ng papaya para lumambot yung ano, taichi mo. Kaya ayan. Nakuha ko na medyo murang papaya. Kung sa iba-iba kong binili to, bilihin, na baka nasa 200 to. Yung nakaraan nga, yung binili ko na ano, 97 yun eh. Maliit pa yun dito. But si kuya binigay sa akin ng 102. Kahit 130 to eh. Ang kilo. Kinilo niya 130. So, dinandaan ko lang sa bula-bula. Kaya binigay niya itong ano, papaya ng 100. Yan. Di ba? Sana matamis to. Mahirap lang balatan pagka ano. Masarap naman ito kainin pagka ganito na binabalatan yung medyo matigas-tigas pa. Ito nga ang gusto ko. Kumakain ako nito pag hinog at manibal pagka ginulay. Pero pagka ano yan, hindi ko gusto ito pagka gulay. Depende pagka manibal siya lutuin yan. Yan. Hirap balatan, laki. Tapos yung kutsilyo ko mapurol. Baka bago ako makatapos magbalat nito, wala nang laman to. Ayan. Masarap kasi ito pag nasa ref. Ayan. Bungal na naman madal nyo.
Pula. Mapula-pula ang aking papaya. Yung kutsilyo ko lang ang mapurol. Talit. Yun. Minadali na. Uy. Malapit na. Ayun, tapos din sa wakas. Teka lang. Lagay ko lang dito muna. Ayan. Kasi ilalagay ko to sa halaman ko. Mabilis lang naman kasi ito mabulok. Pangpataba doon sa aking mga halaman.